At ayan nga po, naikot na nga po natin ang NUVALI. Whew, grabe. Nakakapagod din na, pero yung pagod na masaya kasi nga, di ba, buri mo bang maikot mo yung buong NUVALI? Ay, grabe, ang sarap ng feeling kasi napapalapit tayo sa nature kasi nga, di ba, ang ganda-ganda ng kapaligiran, walang mga usok ang makikita kasi nga, puro mga puno. So, nakakatuwa. Tapos, ayun nga, marami pang mga koi na makikita natin doon. Di ba? Sobrang galing. So, ayun. So, for sure, babalik pa talaga ako dito kasi dito ako magja-jogging, lalo na pag maaga ako nagising. So, ayun nga. Sobrang thank you, NUVALI. And syempre, unang-una sa lahat, syempre thanks kay God kasi kahit may bagyo tayo ngayon, eh kahit paano, eh, binigyan niya tayo ng magandang klima para hindi tayo mahirapan sa pagbibideo. So, ayun, sana po na-enjoy nyo at sana po puntahan nyo rin ang NUVALI. One time, di ba? Mag-i-enjoy talaga kayo dito. So, syempre, ako nga po pala si Ernani Dingding, ang lakwatsero nyo kaibigan dito lamang sa YouTube. Ay, sige na, uwi na ako. Bye-bye na po.